Niyaya kami ni Uncle sa bahay nila. Kakain lang namin ng merienda. Yan, niyaya kami ni Uncle sa bahay nila, katabi lang nito. Mag-spaghetti daw kami. Mag-spaghetti daw po kami, mga ka-onse. Kaya sabi ko kay Uncle, dapat nagsabi ka agad maaga, Uncle, para hindi na kami gumastos. Ah, ganyan nga, mga ka-onse. <laughs> Big sabi ni Uncle, sino daw to? Sabi ko, Uncle, nagbibideo ko para sa content ko. Yan. Bye-bye. Pumunta po na po kami kay Uncle Celso. Magpapaspaghetti. Makakalibre na naman tayo, mga ka-onse. Busog na naman natin mga tiyan. <laughs> Bye-bye. Mga ka-onse, ito na po, papasok na. First time po na pumasok po dito sa bahay po ni Uncle Celso. Mansion po yan, oh. May swimming pool daw dito eh. Dahil po nilang aso, mga ka-onse, oh. Pakakati kami sa puwet. Hello! Ah, ito mga aso nila, oh. Mga ka-onse, oh. Dami, oh. Yan. Lalaki ng bahay nila, Uncle. Yan. Natakot po ako, mga ka-onse, makagatin ako sa puwet. Di pa makagat ang aso. Hello! Yan. Ito po ang dati niyang bar. Kaso lang, hindi na po pinaayos ni ano, ni Uncle. Yan. Hello, baby. Yan, ganda oh. Yan oh. Mga konti oh. Yan, ito pa laki oh. Ito sa likod yung ano nila. Yung swimming pool. Yung bahay na Uncle Celso.
Doon ako, dito.
Babay na po. Natutulog po yung asawa po ni Uncle Celso. Bye-bye. Ayan, oh, Alice, oh, dito kami sa bahay ni Kuya Celso. Alice, oh. Daming hinanda sa amin, wala kayo. <laughs> Alice, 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 Alice. Sorry, Alice. Sorry, Alice.